Sobrang labnaw. Kaya yung labas ng inner tube mo, ang liit.
Yo, what's up mga lods, and welcome back sa aking channel. So for this video, it's all about suspension. Since ang balak natin is magpa-tune ng front suspension kasi nga medyo nalalambutan na ako ng sobra dito sa front suspension. Pag dumadaan tayo sa lubak, medyo ramdam na ramdam natin. And hindi siya stable when it comes to cornering kasi. Pasensya na nga pala kung voice over lang tayo kasi medyo nagka problema yung audio natin eh dito sa video na to. So yun lang mga lods. Ano ba yun? Ito daw eh. Ah, ito. Tolfuworkz. Ito ata yun eh. Suspension tuning.
Yes, boss.
Mas magkano magpaano? Patune ng...
Suspension?
Oh, ng harap.
Yung sa akin, boss, 1.5 Revalve yun ha, hindi repack.
Revalve? Ah, sige.
Race tuning talaga siya.
Ah, sige.
Pati yung may warranty 5 months.
Ah, sige po.
Isang bayad lang, ayoko ng...
Ah, sige. Dito yung Tolfu, ano, di ba? Tolfuworkz to, di ba?
Ah, ako yun mismo.
Ah, okay. Ay, okay.
Gusto mo makita patunay?
<laughs> Sige po. May nag, ano lang sa akin, recommend kasi dito daw. Kasi parang ano eh, ewan ko.
Wala, malambot talaga, stop.
Kaya nga eh, parang... Pag...
Palamigin lang natin yung preno mo, ha.
Sige po.
Wala. No.
Parang ang lambot-lambot.
May kalog pa nga ball race mo, eh.
Ah, sa ball race na yan.
May kalog din. Ano yun?
Kasi pag kunwari binibanking ko konti, parang, oh, parang naalangan na ako.
Oo, gumaganon yan. Oh, maalangan ka kasi bakit? Anong nangyayari sa motor mo, pag nakalin ka na ng ganyan, pagpag.
Oo, parang gano'n, oo.
Hindi siya, kumbaga hindi siya stable na ganun lang. Ang nangyari sa'yo ganun.
Oo.
Kaya mangyari sa manibela, parang gumaganon ka. Di ba?
Oo.
Hindi mo makontrol.
Oo, parang naalangan na ako.
Alam ko na kagad yun. Harapan talaga yun. Kasi likod, kaya mo kontrolin ang likod. Ang harap hindi. Pag bumigay ang harap mo, wala na.
Oo, parang sabi ko, parang may slide kasi ako eh. <laughs>
Ganyan talaga yan.
Speedtuner pala to, Tolfuworkz. Oh. Ano na tayo mga lods? Bandang ano to eh. Ano ba to? Arnaiz?
Yan ang stock ha. Yan ang stock play. Magdadalawang isip ka kung ililiko mo o hindi.
Oo, kung medyo gagano ko pa ng konti. Dati pa po kayo dito?
Doon ako dati sa Edison.
Parang hindi ko napapansin.
Isang taon pa lang ako dito sa lugar. Itong pwesto ko.
Ah, kasi dati naka-Honda Beat ako. Dito ako pa ako nagpapagawa.
Yung oil ko, timpla ko sarili.
Ah.
Yung fork oil na ginagamit.
Parang meron pa atang kay Motodeck dito. <laughs>
Hindi, sa racetrack ko na ginawa yun.
Ah, sa race.
Sa racetrack. Ano yun, on the spot na yun. Gawa ng puro aksidente. Puro siya semplang, puro semplang.
Ah.
Nakadalawa, tatlo semplang yata sa quali, practice. Tapos, ang lumapit sa akin doon, yung tropa ko na, yung namatay na tropa niya, yung ano, yun ang tropa ko doon.
Jockey. Ah, yun pa yung tropa.
Oo, yun yung namatay. Yun ang tropa.
Kaya
Nilapitan ako, pre, pagawa naman ako ng ano, shop, ano na shop? Yung kay Moto din. Bakit?
babaguhin ko konti.
Puro ano eh, ang tigas, hindi mailiko. Puro semplang na. Ah, kaya pala. Tinry ko. Ano? Nag-champion pa siya nung kinabukasan. Naman eh.
Yun lang, yun lang.
Siyempre.
Ah, yun ang kinaganda eh. Yun, so after mabaklas nung suspension natin sa harap, is dinisassemble naman agad to ni Sir Tolfuworkz. So, chinecheck niya yung loob kung stock pa rin, and actually, ang nakita niya dito is medyo malabnaw nga daw yung fork oil na ginamit, kaya medyo malambot talaga.
Ayan, so pinapatulo niya lang muna yung mga excess na fork oil. Tapos pagka tingin niya dun sa loob is nakita niya nga is doble yung spring na nasa loob. So ang ginawa dito sa front suspension natin is nilowered siya. So parang pinatigas, kaya ang nangyayari is konti lang yung nagiging play ng ating front suspensions. Although hindi siya bumabottom out or lumalagotok, konti lang yung nagiging play niya. And ina-explain niya dyan kung ano ba yung stock na sukat ng suspension.
A few minutes later.
Kita mo yung balik?
Malumanay na.
Okay.
Yun, so okay na mga lods. Na-testing natin kanina, eh di ko binidyohan. Bale, in-adjust din ni Sir Orlan or si Tolfuworkz yung ano natin. Ball race, wala naman daw tama. Maluwag lang. Saka chinun niya rin yung nasa likod kong fully adjust na RCB. Thank you, thank you. Flash na lang natin sa screen kung saan tong ano niya, shop niya. Tapos tatag ko rin si Sir Tolfuworkz. Oh, very satisfied talaga ako, mga lods. Yun o, di ba? Hindi na ganun kasakit sa katawan. Saka may laro na. Pero, yung likong ganun dati, alangan na alangan ako. Pero ngayon, hindi na. Woo! Sulit, sulit, sulit yung ano natin sinama.
So, kung naghahanap kayo ng shop na pwedeng magtono ng inyong mga suspension, I highly recommend tong shop ni Sir Orland aka Tolfuworkzz. Shoutout din kay Papa Orland ng ACP na tropa natin dyan sa pag-recommend nitong shop na to. Anyways, for further updates, kindly follow me sa FB and please subscribe to my YouTube channel mga lods. Ayun, maraming salamat.